Magandang araw mga ka-health! Sa ating episode ngayon, tatalakayin natin ang isang napakahalagang paksa: paano mawala ang taba sa tiyan. Sa henerasyon na puno ng fast food at modernong buhay, hindi natin maiwasan ang labis na timbang at taba sa tiyan. Ngunit huwag kayong mag-alala dahil may mga epektibong paraan upang mapanatili ang kalusugan ng inyong tiyan at mawala ang taba. Balansadong pagkain. Una sa lahat, tayo'y tatalakayin ang tungkol sa pagkain. Ang pagkain ay isa sa mga pangunahing bahagi ng pagkawala ng taba sa tiyan. Kailangan nating kumain ng tama at balansadong pagkain. Ang mga pagkain na mataas sa nutrients tulad ng prutas, gulay, whole grains, lean protein at malusog na fats ay dapat nating isama sa ating diet. Ang mga ito ay nagbibigay ng karampatang sustansya para sa ating katawan at nakakatulong sa pagbabawas ng fats. Regular na ehersisyo. Ikalawa, ang regular na ehersisyo ay napakahalaga sa pagkawala ng taba sa tiyan. Ang mga aerobic exercise tulad ng jogging, brisk walking, cycling at swimming ay makakatulong sa pagsunog ng calories at pagbabawas ng taba. Bukod dito, ang resistance training o pag-angkat ng timbang ay makakatulong sa pagpapalakas ng mga kalamnan. Kapag mas malakas ang kalamnan, mas mataas ang metabolism at mas madaling makabawas ng taba. HIIT o High Intensity Interval Training. Isa pang epektibong paraan para sa pagkawala ng taba sa tiyan ay ang High Intensity Interval Training o HIIT. Ito ay isang pampabata at napakahusay na paraan upang matunaw ang taba sa maikling panahon. Sa HIIT, maaari mong i-combine ang maikli ngunit mataas na intensity na panahon ng ehersisyo na sinusundan ng mas mahabang panahon ng pahinga o mababang intensity na, ng ehersisyo. Ito ay nagpapabilis sa metabolism at nagpapalakas ng cardiovascular health. Hydration. Ang susunod nating tatalakayin ay ang hydration o pag-inom ng sapat na tubig. Ang pag-inom ng tamang dami ng tubig ay nakakatulong sa pagpapabawas ng taba sa tiyan. Inirerekomenda na uminom ng hindi bababa sa walo hanggang sampung baso ng tubig kada araw. Isaalang-alang din na uminom ng malamig na tubig bago kumain. Ito ay maaaring magdulot ng pakiramdam ng kabusugan at makakatulong sa pagkain ng mas kaunti. Sapat na pagtulog at pagkontrol sa stress. Hindi dapat kalimutan ang sapat na pagtulog. Ang pagtulog ng hindi bababa sa pito hanggang siyam na oras kada gabi ay nakakatulong sa hormonal balance at pagpapabawas ng taba sa tiyan. Bukod dito, ang stress management ay mahalaga rin.
Ang stress ay maaaring magdulot ng hormonal imbalance na nagpapalala ng taba. Subukan ang relaxation techniques tulad ng yoga, meditation, at deep breathing upang mabawasan ang stress. At yan ang mahalagang hakbang para maiwasan ang taba sa tiyan. Huwag kalimutan na ang pagkawala ng taba ay hindi magaganap overnight. Kailangan ng dedikasyon, pasensya at patuloy na pagmamasid sa iyong progress. Kung nahanap ninyo ang video na to na makabuluhan at nakatulong sa inyo, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa iba pang mga tips at impormasyon tungkol sa kalusugan at fitness. Maraming salamat sa pagtutok at hanggang sa susunod nating pagkikita, mga ka-health!